Welcome to my channel, KAYAMOTO Vlog PH. Subscribe na.
Yan. Yung carb ng ating TMX. Dala ng kalumaan.
Saan nyo lilinisin doon?
Lagi ng ano? Lagi ng overflow. So, yan. Iba pa yan. Ibang kwento yan. So, lagi ko sinasara dahil ano? Dahil overflow siya. Pag hindi na siya tumatakbo, natulo dito. Tulo ng tulo. Pero ano lang, mahina naman yung tulo niya. Kaya lang, siyempre, sayang. Sayang yung gas. Ngayon, gagawin ko, may naisip akong gagawin, grinding compound ko yung ano, yung valvula. Hindi ko pa nagawa yun. Ngayon, gagawin ko. Tapos, papakita ko sa inyo sa loob. Ay, Kayamoto Vlog. Siyempre, gagamit tayo ng 10 mm para dito. 10 mm na llabe. Okay. Naka screw. Delete. Para dito. Tapos ito, kamay lang. Kaya ganyan yung ano niyan, no? Dahil kamay lang magtanggal dito. Lahat ng pagluwag, counter clockwise. So, nang makikita mo yung top spring, then yung kanyang piston. So, masikip sa taas. Mamaya na natin tuloy. Pabalik ko. Tanggalin ko muna. Baba ko muna aking salvo. Yan, tanggalan natin. Ito. Yan, yan, yan. Lipat tayo sa kabila. Yan. Mahigpit yung gano'n. Yan.
Okay. Tulak mo pa italikod. Yan. Kinamay natin pag ano. Lumalaban kasi itong filter. Tulak, talikod. Ayan. Okay. Ano natin? Kahab. Yan. Pag-choke. So, yun. Hindi ko pala nakat ito. Piston. Ito na. Piston. Ang ito yung ina-adjust natin sa gas. Minor pala, minor. Pag inikot mo yung screw na to. Ito. Natusok yan doon. Yan o. Ayan yung nakalitaw na yan. Ayan. Tutusukin niya to. Para umangat itong. Para umangat ito. Oh. Pag inikot mo yung ano, yung minor na tinatawag natin, tutusukin niya ito, iangat niya. Ayan yung sliding niya. Sliding groove yan. Then nakapatong yung piston na to para yung minor mo hindi, no, hindi siya magbago. Ayan. Ano pa? So ito yung ano natin, gas hose. Tapos sa TMX, ito yung kanyang choke. Choke. Pag ganyan, off na. Sarado na yung carb mo. Okay. Tapos pag hinap mo, ayan. Okay. Pag pinol choke mo yan. Open, full open. Ayan. Pasok yung hangin. Bakit kaya pag ano, nag-choke tayo? Pag ayaw mandar. Ayan. Pag ayaw mandar po, parang kapag tinadyakan mo yung ating kwanto, kick, hihigop siya ng malakas na hangin. So instead na hangin yung pumasok, pipilitin niya yung gas na pumasok. Ba? Kaya, papasok ngayon yung gas. Kaya ka mag-choke dahil ayaw pumasok yung gas. Ngayon, pag sinarado mo ng ganyan, mapipilitan yung gas na mahila. Pasok ngayon yung gas. Para umandar. Ayan. Yun ang trabaho nitong choke. Ba't tayo nagcho-choke? Kung wala kang ganyan, kamay lang.
Takpan mo lang ng kamay ito. Pag wala kang filter, takpan mo ang kamay. Sabay bitaw. Makikita mo yung gasolina papasok sa kamay mo. Okay? So, ito. Ito pa. Ito yung tinatawag na fuel and air mix screw. Ito. Bihira natin ginagalaw. Bawal nang galawin. Pero kung gusto mo pa rin linisin yan, bilangin mo kung ilan. Kasi wala namang problema yung motor, kundi ang aayusin natin yung kanyang floater valve, float valve. Yan. So, wala na tayong gagalawin dyan. Okay? Gagamitan natin mamaya ng na grinding compound. Okay, punta na tayo doon.
Alisin muna natin para di pumasok yung dumi.
Subukan lang natin. Kasi pag nakaiwan ano, naka-on yung valve niya. Mapatak-patak. Gamit ang grinding compound. Clover, compound, grinding compound. Hangin na bro. Hangin bro. Hangin.
Gawa tayo ng yung ibang testing na hindi talaga natulo yung gas. Yung dating carb ko, yung dating valve, pagka napabayaan siya maghapon ganito, or kahit mga 3 oras, 4 na oras, may natulo dito. Obserbahan ko niya. Okay, thank you, thank you. What do you buy? Kayamoto Vlog. Kayamoto Vlog PH.